Mga dipungal kayong kami ngayon. Ngayon kami magla-live. Ayan oh.
Talagang nagpakahirap kami guys.
Pagkahirap lang kami para manood lang nyo. Tapos wala kayong ninagay na star. Tingnan mo, naghihingalo na yung tilapia. Ayan oh. Giatay. Lawom na mari ang gapit. <laughs>
Lamrad na.
Di na ko kakuan aron na pa jud ang lambat. Na, oo, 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 oh. Angat mo pa, kuya. Ayan oh. Giatay naman na oh. Gamay kayo dyan oh. Tagpila ka buok.
Christmas tree.
Perte yung gamaya oh. Oh, tanawa.
Linagay, linagay pala ito ni Dodong.
Oo, nilagay ko yan. Tapos tinanggal mo lang din. Parang nagpa...
Dodong.
<laughs> Parang nabuang na.
Saan Dodong ya?
<laughs>
Oo nga, tinanim nga niya para for content lang, may ganun. <laughs>
Tapos magpapakaya pagtanggal ano.
Pakahirap, oh, siyempre.
<laughs> Hirap magtanggal.
Sabi kasi nila, for content lang daw. Okay lang kayo. Tingnan nyo guys, ang kuha namin ha. Teka lang.
Tigas na nga yung mga paanan ng guys.
Wait lang. Aray. Aray. Ayan oh. Ayan oh, punong-puno na. Ang dami na oh. Ayan oh. Kaso lang natatabunan ng ano. Wait lang. Nahirapan ako.
Malalim na kasi talaga.
<laughs> Malalim na kasi dito eh. Ayan guys. For content lang daw to guys. Nilalagay lang daw to ni Dudong Michael guys eh. Tingnan nyo guys ha. Ayan ha, nilalagay. Teka lang ya. Tira. Tingnan mo ya. Ayan ha, nilalagay daw yan. Paano kaya ilagay yan? Ah, unti naman ang nilagay no ya. Kakaunti. Sa konting, ano, one meter is five pieces yung nakalagay.
Dapat pin...
<laughs>
Hindi, nang, nanghuli talaga ako ng isda sa ano, sa Bustos, sa dalawang sako.
Oh, nanghuli. Sana, angat mo ya. Angat mo ya. Nanghuli. Yung ganun. <laughs>
Oh, yun po nakasaga oh.
Oo, ayun pa, ayun oh, bumibitin pa.
May tuhugan.
Mayroon pa isang bruha doon, oh, yung may tuhugan, oh, yun. Nilalagay din yan ni, ni Dudong Michael, guys, para lang makakontent kami.
Mula pag umpisa na, ay, marami, ganyan.
Oo, oh, doon na, simula.
Dati ganito.
Uh, konti pa nga ito eh. Dati na yan, oh, napakadami pa. Ayan, guys, ah. Sorry, guys, ha. Kasi nilagay lang to ni Dudong Michael. Si Dudong Michael yung pakanan nito, eh.
Oo, bumili ko.
For content lang to, guys. For content.
Bumili ako tilapia buhay, tapos binuhos ko dito nila.
Binuhos niya yung binili tilapia, binuhos. Kasi yun ang utos ko. Doon, oh, yung binili ni Dudong Michael. Doon, tingnan mo dyan. Yung binili ni Michael, sabi, magsalita ka kasi.
Oh. Ito ang binili ni Dodong Michael. Kunti lang daw to, oh, buhay buhay pa.
Isang bangka, isang bangka.
Isang bangka na to.
<laughs>
Magkano kayang kilo? <laughs>
So, Brad, ah, tignan mo, Brad. Brad, dito video ka.
Oh.
Oh. Ayan, guys, oh, binili, nilagay dito ni Dudong Michael dito, guys. Oh. Ayan, oh, pinaghirapan talaga yan ilagay. Ayan, oh.
Hmm.
Tingnan nyo, guys, pinaghirapan yan.
Hindi alam. Hindi alam, mula kanina pa kami nakapagod tubig.
Oh, kanina pa siya umaga na una dito, guys.
Oh.
Ilagay lang yan para ano mo.
Ang lalim, ang lalim ng tubig ko, tagaliig.
For content lang, guys, oh, for content.
Oh.
Ayan, oh.
Agoy, nabasa.
For content lang po. Ayan, oh, ang dami, oh. Tingnan nyo, guys, oh. Uy, may malaki pang bangos.
Hmm.
<laughs> Ayan, guys, oh, tingnan nyo, guys, oh. For content lang.
Mm.
Only.
Oh. Dami oh.
<laughs>
Tilapia lang nilagay ko, pero ba't may bangos?
Yun lang, mahirap.
Saan galing bangos na yan?
<laughs> Ayan, ang dami.
Sino, sino to, sino to nanood?
Ibig sabihin, dito talaga yan.
Huwag mo itulak daw pag ano na, ang haba pa ng ano dito.
<laughs>
May nanood ba? May ba? Ah, meron yata.
Mayroon, walo nga ay nanonood eh.
Ay, live ba yan? Naka-live?
Naka-live,
Live yan.
Kaya yan.
live to eh.
Live ah.
<laughs> Naka-live to eh.
Istorya, live pala.
<clears throat> Live yan.
Makikita na naman yung mga pagmumukha natin na papangit. <laughs>
<laughs> Oh, ito na guys oh.
Mm, nakikita na yung mga
Ayan guys
Oh.
mukha namin na papangit.
ha. Nilagay ang dudong kanina. Dong, daigi ko dong.
Oh. Ito mga bangos.
Sa kabok dong.
Uy.
Sinadya talaga yan guys. Para may content lang kami. May mai-live lang kami.
Oh, andun pa oh.
Pinalagay ko kanina.
Oh. Andun pa, andun pa ang isa oh, naka, nakatuhog na oh.
Ah. Layo pa, yun oh. Daghang tuhog.
Ito, nakatuhog buwa.
<laughs>
Gutom na po ko.
Uy, wala na.
Gutom na po Dudong Mike.
Lah, manami dako kapare ng gilid.
Ah.
Ah, dako ah kayo. <laughs> Dako ah. Yatay man eh. Mamal. Mamal guys, mamal.
Mamal,
Parang dako ah.
Mga palay.
pertindak ko ah. Paano, paano to?
Mamal oh. Ulo pa lang eh, laki.
Paano yan?
Ano yan?
Yun, kung ano niya.
Hindi ko makita. Ah, wala. Dito ka lang. Dito ka lang. Hmm, yun.
Yun.
Hindi naman tumagka.
Ay, so, ang, ang dako, oh, hindi na makalod sa salambat.
Ikaw rin kuha na ni ko, di man makuha, madaot yung lambat. Di ma...
Huwag mo lang ano yun.
Dako kayo, oh.
Eh, pabayaan mo lang sa kanya ba?
Kuya ra na eh. Nadak kayo, kindakan. Di makuha, di mo lusot ang oh.
Oh.
Tapo, oh, ah, pues, kinagamayan na dugay. Pinaghaguan na ni Michael pagbutang guys, ganiya. Ayan oh. Ayan ang ano, oh, ayan ang ano, naglalagay ka ganina. Inikot niya itong ilog guys. Ay dagat, ini inikot niya ang dagat kasi hindi naman to tabang eh. Dagat itong uh, at alat to eh.
Huwag maniwala, eh, no?
<laughs> Atay.
Pag, pag hirapan pa ako maglagay dyan.
Yo, yan, inikot niya talaga yan para lalagay guys, para may makontent na kami.
Bahala na. Ah. Huh. Daghan na yung tunok sa T L, gani.
Oh, yan oh, lagsik-lagsik pa.
Oh, ang laki, oh.
Grabe, makatingog ng gama.
Sino nanonood sa'yo, Brad? Ilan taong nanonood sa'yo?
Sino ba ito? Parang wala ah.
Mayroon yan. Kanina, walo eh.
Ah, si Wila.
Ha?
Si Wila.
Manang? Ilan?
Ganito dati ko bang pag ano,
Ayan nga, kadaghana naman yung tilapia din. Si Manang yan.
Wala na pa. Kung,
walang walang halos bakante ano?
kung, kung malabo ang tubig niya, nako. Sabi ko sa'yo eh.
Ay, oh. Sigurado talaga.
Napakaraming isda.
Dito palang marami isda, no? Dito banda?
Malalim.
Hindi, ano lang talaga.
Kahit saan, marami.
Kahit saan. Ang problema nga, ano,
Ah.
Ano lang, bagong ulan kasi eh.
malam, malang tubig.
Malinaw.
Ay, oh.
Hindi na.
Malinaw lang talaga.
Sabi ko sa'yo dati,
Kikita to eh.
Ang dati kasi hindi ako, hindi ako nakasama eh.
kinukwento ko sa kanya yung kasama na, nakasama nila, ano ito dito yung nakatibak.
Ay, oo, yung ano, kapal mukha eh.
Oh, ang dami na oh. Oh, ang dami na.
At uh, si, nasi ako eh.
Ay, sus, kinamutag dugway. Utag dugway.
Siya.
Sabi ko nga, hindi na mangisda, mag-swimming.
Oh, ang dami.
Ay, hindi, kuya, naka-nineties.
Ah, ang dami. Oh, oh, ala.
<laughs>
Oh.
Naka-nineties, kuya. Naka-nineties.
Patayin mo, Brad, tas video ka na lang. Kaya ten minutes.
Akala mo yung
Panto, panto.
Video ka ten minutes. Ah, mas maganda one minute. Ah, one